Inyo ngayon, i-update natin si PRRD dahil maraming nagtawag or nag-chat din sa akin na updated natin si PRRD, si former President Duterte, na? Kaya tingnan naman natin ang pitong card, yung mga nangyayari at mangyayari pa or yung hinaharap. So tingnan natin. So ito yung pitong card na tingnan natin, ito yung kasalukuyang nagaganap, hinaharap at paparating. Alright? Ayan. Siya ay magpapatuloy or may potential na maupo or malagay sa isang management or may magtitiwala sa kanyang kakayahan para bantayan ang mga kaperahan o yaman ng taong bayan. Kumbaga trusted siya, no? Mataas, tataas yung trusted rate ni President Duterte, ni PRRD na mabantayan yung lahat ng mga ano. Subalit magtatrabaho pa rin siya kahit na siya ay nasa ibang lugar, no? Meron siyang posisyon na uupuan na mababantayan niya rin at maipapakita yung kakayahan at marami ang nagtitiwala at nananalig sa kanya na matutupad yung kanyang katayuan o karapatan niya maupo sa isang pagtitiwala sa kanya ng mga taong bayan at ng mga taong titiwala sa kanya lahat. So sa makatuwid ay may magtitiwala sa kanya, no? Or tinatawag natin na buo ang tiwala na may mga tao na tutulong sa kanya, or yun nga yung maaring back up din niya yung trust rate, no, ng other country and other people.
Okay, tatapos din yung laban niya. Merong wakas sa paglaban, ngunit siya ay magpapasya. At hindi alam kung saan pa siya papunta o patungo o pauwi. Pero sinasabi rito, may finish contract or finish na cases na matatapos niya at natapos din niya. At maaari siyang magpasya at na magkakaroon siya ng panibagong bukas. At syempre, mas problema din siya sa mga pera. Pero hindi naman totally problema. Maraming tutulong sa kanya about the financial. So may mga makakarating na financial din sa kanya, tulong at suporta. Maraming mga gustong tumulong sa kanya pagkaroon. Ngunit meron na namang isang masamang lalaki o tao, person na nag-o-offer sa kanya. Ngunit ang pag-offer na yan ay maitim or negatibong pag-aalok ng pera o kabayaran. I don't know kung anong ibig sabihin nito sa pagtanggi niya. Ano? Dahil meron siyang pinaninindigan. At nakikita ko na parang ino-operan na siya or o-operan siya. No? Whatever. May mga negatibong nag-o-offer sa kanyang tao. Okay. Mag-change object. So, makakamit niya yung tagumpay. At saka, ang anak niya magtatagumpay din, si VP Sara. May darating sa kanilang celebration. I don't know kung anong klase. Big celebration to. <coughs> Paglabas niya. At background niya rin na magkakaroon ng welcome, big celebration o katagumpayan sa paglaya ni President Rodrigo Duterte, no? May kalayaan at katagumpayan na gaganap, na magaganap. Alright. At siya ay magkakaroon din ng Kaliwat kanang offer sa kanyang posisyon. Ngunit may mga bagay siya na uupuan sa kanyang posisyon at tatrabahuhin niya yung mga gusto niyang gawin hanggat may lakas pa siya. Subalit, kaupo na lang siya. At marami siyang mga iniisip, stress na nakakaapekto sa kanyang kalusugan. At gusto na niya umuwi. Gusto na niya umuwi para maupo sa kanyang posisyon, pagiging mayor sa Davao. Ayan. No. At siya ay nakapokus o nagko-concentrate. Maaring about the financial at saka yung mga partido. Iniisip niya, kino-concentrate niya kung ano yung mga nagaganap at nangyayari. At siya ay nagbabalanse, ngunit siya ay nahihirapan na. No? Nahihirapan na siya sa mga kilos niya, sa mga gusto niyang gawin dahil sa kanyang edad or katandaan. Subalit, panalangin pa rin natin yung kanyang kalusugan dahil meron akong nakikitang 50-50 or danger, some kind of attack ng kanyang health. Hindi ako nananakot at ayoko rin manakot at hindi ko kayo tinatakot. Gusto kong maging heart prayer tayong lahat para kay PRRD dahil may mga nais siyang mensaheng iparating at sign. Ngunit ayokong pangunahan, no? Yun lamang po ang masasabi ko.